Isang revelasyon muli ang nagpayanig sa mga KathNiel fans. Matapos na naging viral na paghihiwalay ng mga ito, ay mas ikinagulat ng mga KathNiel fans ang mga bagong revelasyon tungkol sa kanila. Matapos pag-usapan sa isang blind item ang pagbubuntis umano ng isang aktres. Ngunit nilinaw ng isang netizen na ang balitang ito ay lumabas pa noong nakaraang taon pa. At ayon pa sa balita ay nakaanak na raw ito ngayon. Hindi natukoy kung sino ito dahil lihim lang daw ang naging pagbubuntis nito. Ayon pa sa aming nakalap na impormasyon ay wala pa raw sa plano na ipaalam ito sa publiko noon dahil may nakasalalay pang mga endorsement silang gagawin. At ngayon lang araw, winakasan na muli ni Daniel Padilla ang kanyang pananahimik tungkol sa paghiwalay nila ni Kathryn. At isang nakakagulat na inamin na revelasyon ito ni Daniel na hindi makapaniwala ang kanyang mga tagahanga. Yes, totoo po. May anak na po kami ni Kathryn, 9 months na po siya ngayon. Itinago po namin siya sa inyo dahil ayaw po namin munang ilagay sa mundo ng showbiz ang aming anak bilang proteksyon na rin. Huwag po kayong mag-alala, kahit wala na po kami ni Kathryn ay patuloy po akong nakasuporta sa pangangailangan ng anak namin. Marami ang nagulat sa rebelasyong ito ni Daniel Padilla. Ngunit marami naman ang nag-aantay sa magiging saloobin ni Kathryn Bernardo tungkol sa pagsisiwalat ni Daniel Padilla ng lihim na anak nila ni Daniel Padilla.